Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin sa pagkita natin kay Maria Ahtisa Manalo! Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Maria Ahtisa Manalo tayo ngayon, Philippines. So, yon. So, yun. Finally, na-meet ko na ang ating reyna sa Miss Universe na, na masasabi ko, sobrang ganda. Yes, napakaganda ni Ahtisa. Napakabongga ng beauty niya. Napaka-legit ng beauty. <laughs> Charot. So, yeah. So, ang ganda. Nagandahan ako. Sobrang grabe. Mm-hmm. Parang, ano talaga siya, manika in person. Yon. So, syempre, nung lumabas na si Maria Ahtisa Manalo, alive na alive ang kanyang presensya dito sa Miss Universe. Kaya yung sinasabi na para daw inaantok si Ahtisa, ay nako. Kung ano-ano na lang ang pwede nating sabihin, no? Para mapag-usapan ng bonggang-bongga. Syempre, malapit na ang Miss Grand. Oo, at e-eksena na talaga sila ng bonggang-bongga. Pero kung ako sa inyo, wag nyo na lang intindihin kasi tayo na lang ang umunawa. Alam nyo, sa totoo lang, kapag ang isang tao may sinasabi sa isang tao, isa lang ang ibig sabihin nun, insecure. Mm-hmm. Yon, ganun lang yon. At hindi ko naman inaano ha, pero sa nakita ko kay Maria Ahtisa Manalo, ay talaga namang masasabi ko, my gosh, Ahtisa. Doon sa mga nagsasabi na ako si Ahtisa hindi naman mananalo na Miss Universe yan. Maaaring yes, tama kayo, pero maaaring mali din kayo. Hindi natin pwedeng husgahan ng isang kandidata or kandidato sa pamamagitan lang ng kung ano-ano mga opinion ang lumalabas sa utak natin at kung ano-ano ang mga Tingin natin na parang sa unang tingin lang yung gano'n. So siguro kilalanin, makita, kausapin, ayun yung importante para masabi mo kung ano yung ibibigay mong opinion sa kanya. So since na nakita ko, nakausap ko, at nayakap ko ang Maria Ahtisa Manalo, so ako parang feeling ko, kaya ni Ahtisa maitungtong ang Pilipinas sa top five ng Miss Universe. Ito talaga, sabi ko nga last time tayong nanalo sa top five, yung nakarating ang Pilipinas sa top five ay ayon, ay si Beatrice Luigi Gomez. After nun, hindi na nasundan. Dumating si Michelle Dee, dumating si Celeste Cortesi, dumating si kung sino-sino pa. Pero ang Maria Ahtisa Manalo, I think siya ang magbabalik sa ng top five place sa Pilipinas. Oo, siya yung ibabalik niya yung Pilipinas sa top five place ng Miss Universe. Ayun yung tamang ano. So, yan. So, ako malakas ang kumpiyansa ko after kong makita. Mm-hmm. Sorry, Thailand. <laughs> Ganon. So, yan. Another powerful na candidates ang maipapadala natin. So, hosting ni Ahtisa Manalo, well, ang masasabi ko na surprise din ako. Kasi iniisip ko pala, paano kayo mag-host si Ahtisa ng bonggang-bongga dito sa Miss International? Hindi naman niya ka-level ang mga level ng Catriona Gray, yung mga pag-ho-host, di ba? Pero grabe ha, ngayon ang masasabi ko, my God, Ahtisa, mm-hmm, no wonder kung bakit ikaw ang pinili nilang ipadala ngayong taon na to sa Miss Universe kasi bongga. Mm-hmm. Ang bongga, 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 bongga mo. Ganon. So, ako masasabi ko, si Ahtisa ay isang palaban. Mm-hmm. At wala tayong dapat ituro sa kanya na dapat ganito ang gawin mo, ganito ang gawin mo, kasi parang feeling ko, kaya ni Ahtisa. Mm-hmm. Talagang masasabi ko, between sa ibang candidates, parang Ahtisa Manalo is uh, one of the best candidates talaga sa Miss Universe. Ewan ko, hindi ako makaano, hindi ako makaget over doon sa pagkikita namin ni Ahtisa. Sobrang panalo yung moment na yon. Sobrang natuwa ako kasi parang, my gosh, this is it. Oo. So, this is it talaga. This is it. Oo, ganon! Ganon lang yung masasabi ko. Well, beauty, may ibubuga ang beauty ni Ahtisa. And then, the way kung paano naman siya kumilos, I think, mm-hmm, iba yung presensya niya, iba yung energy, at ang ganda, grabe. So sabi ko nga, Ahtisa, dapat ganyan yung mga ayusan mo. Mm-hmm. Ewan ko kung sino ang magme-makeup sa kanya pagdating sa Miss Universe, pero sa totoo lang yung nag-makeup kasi sa kanya dito, ito yung yata yung team ng Thailand at saka yung nagdamit sa kanya.
Ang bongga, mm, bongga, lalo na yun, naka-white siya na may, oh my gosh, Ahtisa. So I hope na sana talaga makapili sila ng magagandang damit para sa mga gagamitin ni Ahtisa na wardrobe pagdating sa Miss Universe. At kung kinakailangan dito na lang sila sa Thailand kumuha ng mga ilang gagamiting damitan ni Ahtisa Manalo, please lang. <laughs> Dito na kayo kumuha kasi ang ganda ng suot niya. Sabi ko nga sa kanya, nak, sana mga damitan mo, mga ganyan ang eksena. Sabi niya sa akin, huwag ka mag-alala, mami. Bobonggahan natin yan. Kaya, oh my gosh, ay, excited ako. Mm-hmm. Kahit si Miss Lao, si Miss Universe Lao, nagkita na sila. Mm-hmm. Hindi ko masyado napansin, <laughs> charot. Pero ayun, kinabog niya talaga ang beauty. Doon pa lang makikita mo na ay nangangain ang beauty ng isang Maria Ahtisa Manalo. Kaya sa mga basher ni Ahtisa Manalo, take it easy guys. Oo, alam ko na meron kayong gusto. Pero sana naman this time, ayun na naman sasabihin ko na naman sa inyo. Ano ba naman yung suportahan ninyo yung sariling atin, di ba? So, yon. So, yung mga Thai, so pinagkaguluhan ba si Ahtisa dito ng mga Thai? Mm-hmm. Naman. <laughs> Naman, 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 naman. Mm-hmm. Pinagkaguluhan siya ng mga Thai at talagang masasabi ko, grabe. Pagkakita pala nila kay Ahtisa Manalo, sobrang bongga. So, hindi na ako nakiagaw ng eksena, hindi ko na siya yung parang interviewin pa kasi yung mga Thai fans nga nagpuntahan at talagang nilapitan ng Ahtisa at ayun, picture doon, picture dito. So, hinayaan ko na sila kasi parang feeling ko, mas kailangan yun gawin ni Ahtisa na parang makuha niya yung suporta ng mga Thai at mas ma-amaze sa kanya. Si Ahtisa hindi siya katulad ng kasing ganda ng Catriona Gray na masasabi mo yung power. Pero si Ahtisa, feeling ko, lakas, nangingilabot ako. Ayan, ganyan din ako kay Kurt. Oo, ang lakas ng presensya niya. Ang lakas ng stage presence niya. Ang ang panalo. And I think she's ready. Uh, ready talaga ang Maria Ahtisa Manalo. Tulad ng mga ina-expect natin na parang ay iba ang gagawin nitong eksena talaga sa Miss Universe. Kakabog talaga ang Ahtisa. Ahtisa is Ahtisa Manalo. Yun yung masasabi ko. So, sa ngayon, anong masasabi ko between Beauty, Maria, at Veena? Magkaiba. Si Veena kasi is, ano, uh, Indian beauty kasi siya eh. At alam na, pero sa totoo lang sa mga Indian beauty ha, hindi ko masasabi siya yung magandang Indiana. Oo, hindi ko masasabi yon.
But yung beauty niya, ang maganda din kasi kay, ano, kay Vina, yung styling talaga ni Vina. Yun talaga ang nagpapaganda sa kanya, yung styling. Pero kung sasabihin mo na gaano makaganda talaga si Vina, it's a very natural Indian beauty. Kumpara doon sa mga nakikita natin na talaga ng mga Indian beauty na parang wow, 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 wow. Oo, ganon. Pero styling ni ano ni Vina, ayun talaga yung nagpapakabog sa kanya. And then huwag kayong magpapabulag sa mga nakikita ninyo sa social media. Iba ang person, iba ang picture. Pero sabi ko nga, styling ni Vina, bongga. Pero pagdating sa kabuuan, I think I go for Ahtisa Manalo. Kasi Ahtisa Manalo is a very natural yung beauty. And then, kaya sumabay uh, sa ganda na meron ng ibang candidates. And then, sabihin na ninyong bias. Pero sa totoo lang, syempre, may mata naman tayo at nakikita naman natin in person, di ba? So, pagdating sa sa orahan, ay grabe. Ang kailangan lang siguro talaga ni Ahtisa ngayon ay i-prepare yung sarili niya pa ng husto and sa mga styling na lang. Ayun talaga. Kung tulad nga ng nakita ko sa kanya nung na ano, bongga yung styling niya yon. Eh kung ganun yung mga eksenang ipapakita niya, eh lalo talaga siyang aangat. I don't like Ahtisa Manalo na mag-straight hair kasi parang feeling ko, hindi lumalabas masyado yung beauty niya pag naka-straight hair lang. Better na i-curly hair niya or i-angat niya or basta pag-aralan na lang nila yung styling. Yon. Tapos yung damitan, ay nako, pag sinuotan mo siya ng bonggang damit, bongga talaga ang beauty niya. So parang feeling ko kaya ni Ahtisa. Ma-excite kayo sa Miss Universe. Ako na ang nagsasabi sa inyo. Ma-excite kayo sa Miss Universe dahil feeling ko kakabog ang Pilipinas sa competition na to. Kung hindi man natin masungkit ang corona, isa lang ang nasisiguro ko sa inyo, kaya ni Ahtisa makatungtong ng top five sa Miss Universe. Iba ang dating ng isang Maria Ahtisa Manalo according dun sa nakita ng dalawang mata ko. Ako na nagsasabi. Mm-hmm. So, yon. So, top five, kaya yan. And then, I think si Ahtisa kasi, ang maganda kay Ahtisa, hindi nagpipretend. Hindi siya nagpipretend ng parang robot na ganito, ganito, ganito. So, she know how to move. Kasi nakita ko eh, yung naglakad ang Ahtisa Manalo. Alam mo yung dumadaan siya sa harapan mo na ang lakas ng power niya, na talagang pa, yung natural walk, walk talaga niya yon. Yung, alam mo yun, yung hindi nagpipretend na Diyos ko, yung ibang candidates, pag wala na ang camera, naka-ano na lang yan. Naka parang kala mo <laughs> natunaw na ano na. So, Ahtisa talagang pak, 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 pak. Sabi niya nga sa akin, Mama Sam, sana ako din, ipag-pray mo din ha. Sabi ko, oo naman, syempre, ikaw pa. Tapos sabi niya, ano, finally nagkita na rin tayo. Sabi niya, naririnig kita madalas, napapanood kita minsan. Sabi niya ganon. But I know you, Mama Sam, marami kang mga, ano, mga beauty queens na talagang ano, maganda yung naririnig ko sa'yo. And I'm so happy na nag-meet tayo. So, yun. So, niyakap niya ako. Niyakap ko din siya. So, yan. Tapos, ayun yung eksena. Tapos, kasi nagmamadali sila. Kasi, babalik pa siya sa stage and then, ayun, eh, pinagkaguluhan na siya ng mga Thai. So, hindi ko na siya ma-interview. Sabi ko, marami pa naman time na pwede mong gawin yon. So, ako naman kasi, nagpupunta ako doon, gusto ko talagang makita yung eksena ng mga girls or eksena ng mga kalalakihan, hindi para, alam mo yon, makipag-agawan ako ng eksena. So, tama na sa akin, nakita ng dalawang mata ko, na-obserbahan ko, nakausap ko, at kung gaano siya kabongga. Mm-hmm. Gusto ko din yung personality ni Ahtisa kasi hindi siya boring. Parang masasabi ko naman, ito naman yung kung si Catriona ang male version, si Kurt Bondat. Ito naman si, ano, ito naman si Ahtisa ang female version ni Kurt Bondat. Ayun, ganon, ganon, ganon level, oo. Ganon silang level na parang masasabi ko, ay okay, so I understood kung bakit eto na talaga ang, ano, ang pinadala ng Pilipinas. Kasi nga this is Thailand and then good potential. So, doon sa mga ano, eh, naka-top ten lang naman si Ahtisa. Don't think about na naka-top ten lang doon sa Miss Cosmo, ganito lang yung nangyari sa Cosmo, eh kung dito nga sa ano, si Kurt Bon, si Kurt Bondat nga, naka-ano lang eh, uh, ano ba ang narating ni Kurt sa ano, top twenty lang sa Miss World, di ba? Sa Mister World. Pero tingnan nyo naman pagdating dito, nanalo. So, dapat yung mindset natin, think positive. Kasi hindi mo po pwede sabihin na, eh, ito nga lang ang narating nyo dito. Hindi na yung magpa-first runner-up sa Miss International kung hindi naman kabog yung beauty. So, dapat yun yung panghawakan ninyo. Hindi yan nakuha ng ano. At hindi yan makakarating ng Miss Cosmo kung feeling nila hindi ganun kabongga yung beauty ni Ahtisa. Medyo na personal lang talaga si Ahtisa. Kaya parang hindi na siya pinaabot to sa dulo ng kompetisyon. Pero sabi ko nga, hindi natin pwedeng maging basihan kung ano ang darating niya dun sa Cosmo dahil iba ang Cosmo, iba ang Miss Universe.
At kung may naririnig man kayo na sinasabi against about Ahtisa Manalo, so always remember that is insecurity ng ibang tao para kay Ahtisa Manalo. Dahil alam nila ang isang Ahtisa Manalo ay pwedeng mag-penetrate ng bonggang-bongga sa Miss Universe. Kasi kung hindi naman yan parang tinik sa kanila, hindi nila papansinin yan. So, yan. Kaya gagawa't gagawa sila ng paraan kasi syempre matatabunan ang eksena ng ibang candidates kung hindi sila magsasalita against about Ahtisa Manalo. So kung totoo man yon, nakakalungkot kasi bakit sila nagsasalita ng ganon? Kung hindi naman, okay lang yon. So ako naman, naniniwala naman ako na hindi naman nila gagawin yun eh. So yon. Pero doon naman sa mga nagtataas ng kilay about Ahtisa Manalo, ay Diyos ko, lagyan nyo ng tungkod ang mga kilay ninyo para hindi bumaba. Dahil baka mamaya kainin lang natin ang mga sinasabi natin against about Ahtisa Manalo. Sabi nga ganon, the more na binabas, the more mas bongga, <laughs> di ba? So yun. So guys, ang, ang ano ko lang, ang panawagan ko lang sa inyong lahat. So sana magkaisa tayo about sa pagsuporta sa mga candidates natin. And then, tiwala, ayun ang importante. Magtiwala tayo sa proseso nila. Katulad ng sinabi ko doon kay Kurt na sabi ko nga, pagkatiwalaan ninyo, ang daming reklamo before. Ah, si Kurt, eh, pangit ng pinapakita. Ah, yabang ni Kurt, ah, ganito, ganito. Yung nag-usap kami ni Kurt, sinabi ko lahat sa kanya yon <laughs> para mag-instinct doon sa utak niya <laughs> na, alam mo ba yung mga tao, reaction tayo sa'yo, ganito, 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 ganito. But now, mm, di ba? Ang sabi ko, mananalo si Kurt. So, ano nangyari? Nanalo nga si Kurt. O, di ba? So, ngayon, puro papuri ang maririnig natin kay Kurt. Ay, galing. Ah, sinabi ko na nga ba, mananalo. Eh, eh, ganon. O. Lahat na lang, ganon. But, ako happy ako. So, kung ano man yung reaction ninyo, kung ang tingin ninyo ay nakikita ninyong mananalo si Kurt, happy ako doon. Kasi, syempre, mas maganda yung mga positive na naririnig ko sa inyo. And then, dito naman kay Maria Ahtisa Manalo, ayun. So, marami nagsasabi, eh, naku, hindi makakarating ng top ten yan. Naku, hanggang top ten lang yan. Ako na nagsasabi sa'yo, kaya ni Ahtisa mag-top five sa Miss Universe. So, yung panalo, ayun yung abangan natin kung paano niya ipapanalo to. So, tingnan natin yung proseso. Yun yung importante. Yung process niya. Aha. So, yan. But, wish all the best. Kasi may ibubuga naman. Oho. Sa totoo lang, hindi ko pa kasi nakikita yung lahat ng candidates. Kaya hindi ko masabi na, ano, na, na siya ang mananalo dito. Hindi ko pa nakikita lahat. Pero nasisiguro ko, yung presensyang naramdaman ko kay Ahtisa nung nagkita kami, I think kaya na ito mag top five talaga. Mm, ito yung pan top five beauty. Ganon.
So, tingnan na lang natin kung sino yung mga makakalaban niya. And between Ahtisa at Thailand, so tingnan natin. Suportahan natin silang dalawa. Eh, kung gusto niyo si Vina, suportahan niyo. But huwag niyo kalimutan suportahan ang sariling atin, di ba? So, yan. And then, another candidate. So, let's see. Basta laban ng Pilipinas, kaya natin to. At tiwala, ayun yung ibigay natin. Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below. Ikaw ba, naniniwala ka ba na kaya ni Ahtisa Manalo ipanalo ang Miss Universe? So, yon ang abangan mo. So, guys, syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe, ano pang hinihintay ninyo? Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.